Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay June seven, twenty twenty-four, unang Biyernes para sa buwan ng Hunyo, at ngayon po ay Dakilang Kapistahan ng Kamahal-mahalang Puso ni Hesus. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango sa aklat ni Propeta Oseas, chapter eleven, verses one, verses three to four, and verses eight to nine. Ito ang sinasabi ng Panginoon. Nang bata pa ang Israel, siya'y aking minahal na parang tunay na anak at inilabas ko siya sa Ehipto. Ako ang nagturo kay Efraim na lumakad. Kinalong ko siya, subalit hindi nila alam na ako ang nangangalaga sa kanila. Pinatnubayan ko sila ng buong pagmamalasakit at pagmamahal. Ang katulad ko ay isang nag-aalis ng busal sa kanilang bibig at yumuko ako upang sila'y mapakain. Nagtatalo ang loob ko at nananaig sa aking puso ang malasakit at awa. Hindi ko ipadarama ang bigat ng aking puot. Hindi ko na muling sisirain ang Efraim, sapagkat ako'y Diyos at hindi tao, ang banal na nasa kalangitan ninyo, at hindi ako naparito upang magwasak. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo at maligayang kapistahan po ng kabanal-banalang at kamahal-mahalang puso ni Jesus. Atin pong ginugunita ngayon ang kapistahang ito at napapaalala sa atin kung gaano ba tayo kamahal ng Diyos, no? Sa pamamagitan ng uh, pagsasalarawan, no? Ng imahin o ng larawan ng, ni Kristo na ang puso ay nasa labas, na kahit ito po ay nababalot ng o napapaluputan ng tinik, ay patuloy pa rin siyang nagmamahal. Kaya nga sa atin pong uh, narinig na pahayag mula kay Propeta Oseas, ang Panginoon natin bilang mapagmahal ay patuloy na nagtuturo sa kanyang mga minamahal. Kung uh, pagninilayan po natin ng mabuti, no? Uh, pwede naman pong hindi na tayo nilikha ng Diyos. Pero nagdesisyon ng Diyos na likhain ang tao, uh, hindi para pahirapan. Nilikha niya ang tao para mahalin niya, para bigyan at ipadama ng kanyang pagmamahal. O, sana po, no? Kasi kadalasan uh, nasasambit natin minsan na uh, kapag nakakaranas tayo ng matinding sakit o Kahirapan, mga problema, kapag nasasaktan tayo dahil sa mga taong minamahal natin, ay nasasabi natin na bakit pa tayo ninais o bakit pa tayo binuhay ng Diyos. So isa itong, isa rin, no, sa maaaring maging sagot ay binuhay tayo ng Diyos dahil gusto niya tayong mahalin. Yun nga lang, nagkakamali tayo ng uh, minamahal. Yung taong nagmamahal sa atin o ang Diyos lalo na, no? Dahil si Kristo ay totoong tao, totoong Diyos, yung totoong nagmamahal sa atin, kadalasan hindi natin napapansin, hindi natin pinapansin, uh, talagang uh, nagdidesisyon tayo na huwag siyang mahalin. Pero dito nga po, no, sabi kahit na hindi siya kinikilala, kahit hindi siya kilala ng mga, ng mga tao, patuloy pa rin siyang magmamalasakit at nagmamahal sa kanya pong iniibig. Ganito sinasalarawan ni Osias ang Panginoon natin. At nawa maintindihan natin ng mabuti, no, na ang puso ni Jesus ay pusong punong-puno ng pagmamahal, pagmamalasakit, pagpapatawad, na kahit ilang beses pa siyang uh, tanggihan, kahit ilang beses pa siyang ipagpalit, ay lagi siyang naririyan, uh, naghihintay at handang mahalin ang sino mang nais na tumanggap sa kanya. Pero yun nga po, yung, yung misteryo na kahit hindi siya minamahal, nagmamahal pa rin siya. Isang bagay na kailangan matutunan ng mga tao, no, na huwag nating hayaan yung mga taong nanakit sa iyo, yung mga pangyayari sa buhay mo, ang magdesisyon sa iyo para hindi ka na rin magmahal muli. Kasi ang taong nagmamahal, kahit na nasasaktan, handa pa rin magmahal. Yung taong ano, no, yung tao pong tunay nakakaunawa ng pagmamahal kasi alam naman natin, no, yung, yung saan ba manggagaling ang kaligayahan ng tao. Kasi kahit na uh, ipili, mahirap kasi ipilit, no? Mahirap pilitin ang mga, ang tao na mahalin ka. Uh, basta ang, ang importante, no, kung, kung pagninilayan natin mabuti itong kapistahang ito, ang pinakamahalaga dito ay yung ikaw ang nagmamahal kahit hindi ka minamahal. Of course, mas masaya at mas, mas magiging uh, maligaya kapag uh, minahal ka rin ng taong minamahal mo. Pero wag mong idepende doon na kaya mo siya minamahal o kaya mo siya mamahalin kasi in return mamahalin ka. Kundi magmamahal ka kahit na hindi ka minamahal. Kasi yun yung source of joy mo, yung source of happiness mo. Eh, siyempre, no? Desisyon naman yung magmahal. Desisyon din kung sino ang mamahalin mo. Pipili ka ng taong mamahalin mo. Pero wag ka, wag tayong maging bulag sa mga taong naririyan at patuloy na nagmamahal sa atin. Huwag natin silang baliwalain. Huwag nating ibuhos o i-google ang buong lakas natin doon sa mga taong ayaw ka naman talagang mahalin. Pero hindi sinasabi na ihinto mo ang pagmamahal. Magmahal ka lang, no? At isang araw ay makakatanggap ka rin, no, ng taong magmamahal sa iyo. At yan ang ginagawa ni Jesus sa atin. Maghihintay lang siya, hindi nagbabago ang kanyang pagtingin sa tao, ang kanyang pagmamahal sa tao. At napakalaking gantimpala, napakalaking grasya na mahalin natin ang Diyos. Muli po, isang maligayang pagdiriwang ng kapistahan ng kamahal-mahalang puso ni Jesus.